Halos 37% lang ng total bar exam takers ang pumasa sa katatapos lang na 2023 bar exam. Kaya naman ang mga nakapasa, emosyonal nang malaman nilang abogado na sila. May detalye si Luisa Erispe.
Daddy, Daddy, abogado na yung apo mo.
Nag-iiyakan, nagyayakapan at naghihiyawan. Ganito ang tagpo sa labas ng Korte Suprema kung saan ipinaskil ang resulta ng 2023 bar examinations. Nangibabaw ang mga natuwa matapos makapasa, tulad ng bagong abogado na si Jerwin na napahalik na lang sa nobya sa saya. Kasama naman niya ang kanyang pamilya na agad ding ipinamalita sa pamilya mula pa sa Laguna.
Grabe, sobrang di makatulog. <laughs> Tapos syempre, na-expect mo pa rin na baka bumagsak, ganun. So kahit anong manifest mo kasing kaya mo, may doubt pa rin, kaya nakakatakot eh. Pero kinaya at kinaya naman. Kinaya naman. So thank you so much talaga sa lahat. Sa lahat ng support, sa girlfriend ko, family ko, sa school and sa fraternity. Thank you.
CPA na siya and then ngayon lawyer na. San Pablo, Laguna. Oo, talagang lumuwas kami para dito. Siyempre, para suportahan namin yung anak ko. Come what may.
Si Tatay Hill naman, hindi maitago ang galak nang ibalita sa kanyang pamilya na nakapasa ang kapatid niya na 78 years old na.
78 years old na siya last March. Magsi-79 siya next March.
Pang ilang take niya na po?
Akala ko pangatlo na.
Sa datos ng Supreme Court, 36.77% ang pumasa sa bar exams ngayong taon o 3,812 mula sa 10,387 na bar takers. Ang top notcher ay mula sa University of Santo Tomas na si B. Ephraim na nakakuha ng 89.2625%. Top 2 ay si Mark Joseph Vivit na may 89.125% mula sa Ateneo de Manila University. Ang top 3 naman ay mula sa San Beda University na si Francis Camille Francisco na nakakuha ng 88.9126. Ang top 4 naman ay mula sa UST Legazpi at top 5 ay mula sa University of the Philippines. Sabi ng top 2 na si Mark Joseph Vivit, hindi niya inasahang makakapasa at magtatap pa siya sa exam. Para sa kanya, isang malaking biyaya ito sa buo niyang pamilya.
Nung tinawag na yung pangalan ko, sigawan kami, tapos biglang iyak. Tapos nagyakapan kami ng parents ko sa sobrang tuwa. <laughs> Nahirapan po ako nung exam eh. Parang nung pagkatapos po ng exam, na nawindang ako, parang hindi ko alam kung ano nangyari. Passing the bar itself is so gratifying eh. Eh, tapos may bonus pa po ako na nag-top 2. So, Sobra po talaga yung saya.
Kapansin-pansin naman na mula sa iba't ibang eskwelahan ang mga nasa top 20, hindi lang mula sa law school sa Metro Manila, meron ding mula sa Legazpi at iba't ibang probinsya sa Pilipinas. Sabi ni Bar Chairperson Ramon Paul Hernando, patunay ito na malawak na ngayon ang study on law sa bansa. Sa datos naman na mas mababa ang nakapasa ngayong taon kumpara noong 2022, paliwanag ng SC, numero lang ito pero matagumpay pa rin ang bar exam.
It's not really a downward result, no? A number compared to last year's bar of Justice Ben. We really feel that these are for entry-level professionals.
Sa December 22 ang oath-taking ng mga nakapasa sa bar exams. Bilin naman ni Associate Justice Hernando sa mga hindi nakapasa ngayong taon, alagaan ang kalusugan dahil may mga susunod pang pagkakataon na maging isang abogado. Luisa Erispe para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.